Nga din nakita sa inda, apiki oh, kita nyo naman aninda ginahimo, ginakayag ninda ang basura para makita ninda an pwede pa ninda mapakinabangan.
Nagko nga kami kamatis. Timbangan lang, makasira.
Nakakuha pa kamo din mga gulay?
Kamatis.
<laughs> Maliban pa sa kamatis na.
Ito yung go.
Ah, nakukuha nyo di kundi pati mga ano pa na tatapok.
Nasa mga sibak. Gagan.
Eh, erog sana napakilo nyo. Pira man ang nakikita nyo sa uradlaw ba na pagpanguha nyo di? Pira na
Hindi, kaya kung makakuha man sin mayayo, kung mga baka kag aluminum, maka 150 o sin.
amin ang pinakataas nyo sa sadkadlaw?
Ano na kay ay ka man makuha hanap ko kan.
Maliban pa sa ninong nyo ginapangalakal di wala ka mo ginahanap pa na ibang trabaho?
Wala kayo.
Amo lang ini? Nabubuhay ka mo sa ning pangangalakal?
Amo ini, kung makita kami din pagkaon nga kuan, main ko di makaon kami da.
Sindi di mismo na ano, pag makikita ka mo sa nila basura?
Oo.
Oo, kain kami.
Ako kami sibuyas, kung makuha kami din kung lang makuha namon.
Amo ni Yusura.
Daro ng pabalay kung makakuha ang salmon. Kung makita may bis nakita man 50 may kin.
Pag halimbawa, may mga anak ka mo tapos nagaklase, na kaya ba
O pagkuan ginipon-ipon man ipon mo namon.
na napapaklase gyapon niyo sa ano? Sa tama na pag ano sa uradlaw.
Wala mga cheese, mga kami cheese tapos darong ko paubos ibalik ko dito.
Eh, balidya. Pira man kilo Sanchez?
Amo lang. Kuan na sa bultuhan.
Bultuhan.
700 ang pagbakal.
Sa malaking ano, sa jam.
Ang tanner bag nga simento ba sa sintahan?
Paano na ayan, opo, amin na siya 700.
Yan na siya.
Takaya mo na kita ang sa gadlaw?
Ay dili. Sus, bulan ina.
Mga bulan.
Bulan na makakuha ka siya sa katanner bag. Sa pa bulan.
Ah, kaya bagan ano lang ninyo inay nan ipon-ipon lang.
Ipon-ipon lang. Iko, amo lang na.
Maliban pa sa nan chess, mga ano plastic kad ang kadalasan.
Sako simento, ginabakal sa amon tigdos ang sako.
Opo.
May bisko, alanganin ka, mabalik alang mamiso. Makaginansya man ito nagbakal. Amo lang.
Ah, tapos
Kung makuha ka lang sako sa simento niya pahapon sa mga napulo ka lima, ta 20 pesos lang.
lima, napulo. 20 pesos lang. Pero mas maganda nito kay nakadugang sa iyo ginahanap din, no.
Ampo, amo lang kayo makakadro dagdag. Pag nagpatimbang man kami, di halos tig semana, kung may mga utang sa card.
Ah, nakautang pa mo sa card.
Okay, kailan makautang sa card.
Oh, amagad man ang talaga an
Kuto man ang bulate, wala ka man balon pa sa taas.
opo.
Oh, na siya. Ano?
Oras na ni. May makaungkao na, makatimo-timo na sana eh.
Inan prutas. <laughs> Ada ang mga kaikang mga nakuha ninda na ano?
Ito. Eh, oo. Pre.
Ina nawin tawas na prutas kuya.
Nangay ma dito.
Ina Ah, grapes.
Ano, grip?
Ini, ubas.
Ubas!
Ubas.
Ah, ubas. Nairog sina mga kaikang.
Ano kasi ni, matro-trapuhan lang, makakaon na.
Sinubo na gani ano.
<laughs> Oh, gamay lang mga kaikang natrotra po.
Ini,
Sa tun nakita ninda na ano.
kung gutom-gutom na sila, makakaon sinampan.
Hinampan ginakaon nyo di mismo?
Ta.
Opo.
Ay, kung may pumunta sa pustahan sa amon de, nga magkaon kami sinik sini.
<laughs>
Kaon kami sini. Ay, magpustahan sa ako, maski 50 pesos ang panigin, kaon ng inapan.
Ata, cake pan.
Tayo ibig sabihin, mauli ka mo, kahit na dili anay ka mo magkaon, panghihapon na lang sa inyo.
Oo, kay iwat-iwat man. Tipid na, tipid. Tipid kay ko na an pag-abot dito wala mga sa bugas, ano ka man dito? Mangutang anay.
Oh, halimbawa, ikaw may asawa ka naman, trabaho sa iyong asawa.
Gapangalakal man gali kay sama dito sa bangko namon, natamakan.
Ah, wala na siya nagkadididi.
Wala si mana ako lang
Ah, duwa ka mo. Halimbawa, nakakuha ka dito sa kadlaw sa 150, duwa ka mo, 300.
Ta ang akong pakaunong kay ang akong bata.
Pirang bata mo?
Unom, auli man lang sa balay, may asawa kag may bata pang asawa, tambay.
Mulang. Halata man na mahigos ka di, mahigos ka man humiyong bata.
Wala nga ni. Di, ang akong puto pa naman ang puto ko.
<laughs> Ah, sabay.
Matris na.
Ah, matris na.
Ang sino oh, tade na kumakita ka mga maipin, pwede makaon.
Daraw may napauli.
Dari tambakan.
Ah, ang mga kikang nakita sa Pansit Canton.
Sa ini. Sa ini siya, pag-abot sa tambakan, may kaldero magkaserola. Ako lutoon.
Sapna na. Wala na ka mo sabi kita na kung expired o ano.
Wala na, basta makaon lang, maayo pa.
Makaon.
Oo. Ang mali na. Naman ka mangkuan.
Ano mga kaikang may ang buhay di sa nangangalakal.
Lapit na naman yun.
Pero at least okay lang ina kay ano man niyo ano inan marangal man. Ano yo gina
Oo, di sabi nga, mapahambog ka din sa adlaw ka din ninyo, tapos nang kataon mo didi.
oo.
Ora, amo na ka din siya.
O, makakita ka dito sa 500 kung makakita ka talagang bilog na 500.
Oh.
Amin ang pangbihira no.
Salamat man nga eh, kung makita, kahit kung hindi makakita, wala man.
<laughs> Wara. Pero maliban pa sa ni maabot ini sa inyo, ginpilian ini san hali sa truck.
Ha? Umpo, pinili lang kayo.
Anbili na lang ini.
Pinili lang kayo. Ang may mga tao baga kapangalakal man sinda.
Opo.
Pangalakal ninda, sa inda mo na kay naman ang inda kitaon kay sa tulo ka bulan sila masweldo.
Tulo ka bulan.
Masweldo ang mga pero ang imposible ito nila nga taga truck, taga truck, iba man tambakan ninda.
Pero biryo ito no. Dako ito. Mo. Iba man.
Ano mga tambakan sa truck, sa truck daw.
Ah.
Ang anak ng bantay didi.
Opo, amo man na tambakan.
Pero na kinaka-survive, anong ba kamo sa urada, no? Naka-survive sa pamumuhay sa ning pangangalakal lang, no?
Kuan man maka ngani kan saan tuod ba kan Marcos nga ginbutuhan kay 40 na lang kilo sa bugas na kanya 60 lugod.
Para dili kay ang purpose pa no sa to kaya kasaya siyang 20 baga. 20 ana no, 1/4.
Oh.
Among purpose to kay 60 na.
20 ka rin 1 point.
<laughs> Kay 60 man ang kilo.
Na pa.
<laughs> Amo na ibig sabihin sa to.
Sini bakal sa amo sini sa bubog mamisong kilo. Tanam.
Sana.
Pero
Pero ginaipong gyapon nyo.
Simana kasi matimbang kung wala wala.
Tapos na siya, luto sa baboy.
Luto sa baboy sa katong ama.
At least nakakuha ng mga masambog sa ano, alaga nyo, no? Tipid, ano na gayod? Ano yun na gayod ang pakaon sa iyong mga anak?
Kung makakita ka disin makapatimbang kasi mga libo sa isang semana, ang katunga sana may budget ang katunga bakal mong bugas.
Bago pa ini nag-abot din mga basura na ano, unang iyo unang mga trabaho. Ikaw, kuya.
Kami no burbantay kung may bulkiton sa amon ubos.
Ah. Nako mo na oras niyan mauli, kuya.
Kasi na ako nakita.
O ato. Ah, ato mga kaikang nakakuha siya na no.
Dito nakita si Apa sin, nakita 50.
50 na bilog. Oh.
To.
Dako-dako na nabagay. <laughs> Na siya din nakaistorya pa.
Ay, grabe man. Sa bangkalibo kayo Ha?
Oy.
Ay, nga bilot na niya sa kalibo.
Sad kalibo? Hain, kuya.
To?
Pwede na, kuya.
Kaputo sa papel. Sabi na.
Eh, bukla daw. Ah daw si kuya. Napagkaswerte niya ni kuya nakakita ng sad kalibo.
Hain kanyan sa maagid.
<laughs> Dili to pek.
Lagi chard.
To dito.
To, sa kalibo.
Napagkaswerte ni kuya. Doon si kuya 50 na nakuha.
Nga kami 50.
Sa tanan siguro nyo na kaurad sa pagka din nyo sa uradlaw, yan na lang ang makakuha ng sad kalibo. <laughs> Mana didi mga kaikang umagi ni sa ano, sa mga nakakarga sa truck ginakalakal ni ninda kaya mabilin sa inda, swerte na lang na makakuha sinda sa mga iba pa na pwede makuha na, pero damo pa nakukuha sinda maliban sa ano pangbawog sa inda alaga na baboy, nakakuha na sinda, tapos may mga natatapok pa na pwede makaon, nakakaon ninda.
Kami di, makita kami di mga yamit. Pansulot namon pag masura, kita pantalon ko kay dalughog oh.
Pangsulot na. Oh, dara didi na ninyo nakuha nimo.
Hindi.
Unom lang kamo o lima ka, pira kamo didi? Unom. Ah, unom.
Kagahapon damo kami gahapon di.
Ada mo kamo didi?
Kagahapon kay nagagdagin taga Kurahaw siguro mga 20 bilog.
Lagi na pabayaan lang niya man nyo.
Oo, kay hanap buhay man.
Dili man. Ah, opo. Mas maganda po yun ang dili gayud naga ano nagaimot. Ginabahagi man yun ano ang blessing ba na yun nakukuha niya didi.
Ito na
Kaganda lang kay usad man kamo na ano na nakabawas pa sa basura na pwede nyo maano balidya ba para mabawasan din basura. Yan mga kaikang, sa mga dili pa nakapag-follow, i-follow niyo ang amon video para damo pa kamusan mapanood na mga video ko, kay ang video ko sugad naga ano ko nagahanap sa mga tao na kung ano aninda mga ginahimo sa pangurad daw na pamumuhay. Kaya sa mga nakapag-follow na, i-share niyo yung video para damusan makapanood kag basi may bukas ang puso na magbulig sa inda. O mga kaikang, amo lang mga kaikang, tapos abangan pa nakon didi ang maabot na truck.